Hello, what's up mga kumare kong tigang? For today's video po ha mga kumare kong tigang, ay dito po tayo sa may breakwaters ng Laguna Lake. Laguna Lake? Opo ha mga kumare kong tigang, kasi nandito po tayo sa may Laguna de Bay. Dito po tayo kasi nagpapahila-hilaw ngayon ha mga kumare kong tigang. Kasi tayo po ay nagpapainit dito. Para tayo po ay maka, ano naman, maka-enrich naman ng, ano, ng vitamin K. Vitamin K ba yung sa araw? Opo, yung vitamin K, yung sunlight. Ah? <laughs> Ano ba itong posting to? Maria Joseph, oh. Yan, kasi nga kay po ha mga kumare kong tigang, ay meron nga po tayo ngayon na ipipicture na isang napakapambihirang halaman ha mga kumare kong tigang. Na ito po ha mga kumare kong tigang, eh kapag ka ginamit po ninyo, eh napaka-powerful po niya na pampaswerte. Pampaswerte saan? Pampaswerte po sa pagsusugal. Talaga ba? Ano yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po ang isang napakapambihirang uri ng halaman na ito na magagamit po natin pampaswerte sa pagsusugal, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O siya, tara let's ha mga kumare kong tigang. Picture na natin siya. Ito oh. Yan, nakita niyo ba siya? Yan. Di wala na mga ano, intro-intro ha mga kumare kong tigang. O, diretsahan na po ito. Baka may kuryente ito ah. Leche. Ah? <laughs> Akat muna ako dito ha mga kumare kong tigang. Ah, talaga naman. Buwis buhay na tong pagbablog na to eh. Yan. Ito po ha mga kumare kong tigang ang ating bulaklak ng kantotay. Bulaklak ng kantotay. Opo, ito po ha mga kumare kong tigang. Oh, pumuna nga ako. Napapagod eh. Nakatapak pa ako ng tae dun sa may parking eh. Leche eh. Oh, ayan ha mga kumare kong tigang. Ang ganda ng spot ko dito. Oh. Ang background po kasi natin ngayon dito ha mga kumare kong tigang ay ito, ang bulaklak ng kantotay. Yan oh, diba? Kayo po ba ha mga kumare kong tigang ay pamilyar po sa ano, bulaklak ng kantotay? Ito, ito oh, yan oh, tingnan nyo. Focus ko ha mga kumare kong tigang. Tingnan nyo. Kukuha ko ng isa ha mga kumare kong tigang at aamoyin ko. Tingnan nyo. Mmm, ang bango niya ha mga kumare kong tigang. Ito po ha mga kumare kong tigang ang halaman na kantotay o yung bulaklak ng kabayo. Bulaklak ng kabayo. Ito po ha mga kumare kong tigang, yung medyo maanta po ang amoy. Ah, pero batid nyo po ba ha mga kumare kong tigang na ang halamang kantotay ay marami pong gamit. Napakainam din po nitong ano ha, yung herbal, halamang gamot yan ha mga kumare kong tigang. Kayo po ay magpakulo po ng dahon ng bulaklak ng kantotay yan. Yung kantotay na yan, ito ang dami oh, putos na putos sa bulaklak ha, oh. Tapos pwede nyo po yung panlanggas sa mga sakit-sakit sa mga ano, yung balat, yung mga buni-buni, mga eksema, ganyan, yung mga kati-kati. Yan, kung meron kayong mga yung hadhad sa mga singit-singit. <laughs> Hadhad. Oo, yung, yung hadhad, yung mahabte. Yung pagka na, na, ano, nakikiskis yung mga panty nyo, hinahadhad kayo, yung singit nyo pagka pinagpapawisan. Yun ang hadhad. Ah? Sino yung dumaan sa likod ko? <laughs> Seryoso. Yun, yung mga buni-buni, mga eksema, yung mga kate, yung kamot kayo ng kamot. Yan, ito po, napaka-powerful po nitong gamot, ha, mga kumare kong tigang, ang bulaklak ng kantotay. Didikdikin nyo po ito, ha, mga kumare kong tigang. Ito po ang ipangtatapal nyo sa mga kate-kate. Tapos, pwede nyo rin pang langgas, ipangpaligo nyo yung pinaglagaan ng dahon niya. Talaga ba? Mm, ang bango niya, ha? Oh, amoy, amoy patay. <laughs> Amoy patay. Kasi ito kasing amoy na to, napaka-distinct ng amoy niya. Kasi ito po, madalas lang kasi itong sumisibol yung halaman na yan sa sementeryo. Talaga ba? Opo. At marami pong klase po ang mga bulaklak ng ano ha, kantotay. Katulad po ito, ito isang kulay niya oh, isang variety, iba-iba ang kulay niyan. Meron tong puti, may orange, may yellow, merong red, may pink. Oo, tingnan niyo, oh, yan oh. Oh, tingnan niyo, ayan oh, tingnan niyo yan. Mapapokus ko sa mukha ko. Oh. <laughs> Yan po, mga kumare kong tigang, ang halamang kantotay na amoy patay. Aha. Tapos, alam niyo po ba, mga kumare kong tigang, yun na nga. Ito ay pwede rin po magamit na, yun na nga, lucky charm, pampaswerte. Kung kayo po, mga kumare kong tigang, wala pa eh. Wala pa ako dito nakikita. Yung buto, buto ng kantotay, nagkakaroon po ito ng buto, yung pwede niyo po itanim yan. Yun po ang kunin po ninyo. Maglagay kayo nito, ha, mga kumare kong tigang, sa mga wallet po ninyo. Baka kayo magsusugal na, pupunta kayo sa mga sugalan, sa mga bingguhan, ganyan, sa mga kasino, ganyan, sa mga uh, yung sabong. Magdala kayo ng buto ng kantotay. Teka, maghahanap tayo. Wala eh. Kasi bago pa lang namumukadkad siya eh. Kasi bago pa lang umuulan. Ito pa kasi ang mga bulaklak nito, pag mga gantong panahon, August, September yan. Naglalabasan na sila. Oh. Tignan nyo, ang ganda ng bulaklak oh. Yan ang bulaklak ng kantotay. Na, hmm, itong isa walang amoy. Bakit yung dilaw maano? Mabango. Mm, ayan oh. Ah, ba yun? <laughs> Tinikman ko talaga. <laughs> Tinikman ko. Wala naman lasa. Mm. Ah? Parang ano ah, yung ang ba, mabaho siya. Amoy kasi amoy patay siya eh. Pero mabango siya. Sa pang-amoy ko, mabango siya. Opo. Kaya lang sa iba, sabi nila, amoy patay daw to. Tapos ang tawag din po nila dito, yung bulaklak ng kabayo. Yan, ako, Mariosep, oh. Teka, hahanap tayo ng buto. Bibigyan ko kayo ng sample, ha, mga kumare kong tigang. Yan, titingnan natin dito, ha. Oh, yan, tingnan nyo. Oh, wala kasi kumahanap, eh. Teka.
Punta tayo dito ha, dito sa ano, gigilid tayo dito. Nako, may mga namimingwit oh. Yan oh. Naglalakad ako dito backward ha, mga kumare kong tigang oh. Baka ako malaglag kasi ito pong likod ko, eh yan oh, buwis buhay po tayo dyan. Pagka ako nalaglag dito, timbong ako dyan sa tubig oh. Eh di ba aka ako'y ma-hemorrhage? Ah, wag naman. <laughs> Ito po ha, mga kumare kong tigang, ang halamang kantotay at ito po ay napaka-powerful po na gamitin na, yun na nga, lucky charm sa pagsusugal. Kung kayo po ha, mga kumare kong tigang, mahilig magpataya-taya, ang mga loteng, S T L, weteng. Naku, ang dami kasi ngayon humihingi sa akin ng ano, anunsyo. Anunsyo ng numero. Bakit ba kayo sa akin nanghihingi ng anunsyo ng numero? Ah. <laughs> Ano ko? Maghuweteng? Hindi naman ako maghuweteng, no? Bakit kayo sa akin hihingi ng anunsyo? Hindi man ako mahilig ano, magpataya-taya sa weteng. Tsaka, hindi man ako masyadong marunong magsumasumada. Nagsusumasumada din naman tayo. Tignan niyo si ano, kuya, oh. Namimingwit. Hello! Nako, meron ditong pusa. Oh, ayan, oh, may pusa. Nakita niyo ba yung pusa? Hello, Muret. Kumusta ka? Ah? <laughs> Si Muret. Ay, si Muret, oh. Muret? Kumain ka na ba? Ha? Hindi pa? Bakit? Kaya ka nakaabang dyan. Baka may mahuli kang isda. Wala kang mahuling isda dyan. Mamingwit ka. <laughs> Sila, sila kuya, oh, namimingwit nga eh. O ikaw nakaabang ka lang dyan. Dito po ha, mga kumare katigan, ito po yung breakwater po nung Laguna Lake. Yan, tinan nyo oh. Iba na. Kakaiba na ngayon, hindi katulad nung araw. Alam nyo dito, maganda pa do dati. Ang dami dito dating mga bangka. Ngayon parang wala nang bangka. Saan kaya nagpunta ang mga bangka? <laughs> Baka sa West Philippine Sea, no? Siguro nandun na sila. Pero dati dito, ang lalaki ng mga isda. Ang dami dito nahuhuli nung araw. Tapos dito meron, dito kasi hindi pa ganito ang itsura nito noon. Dito po ay parang, parang ano to eh, pondahan. Pondahan to ng mga mangingisda nung araw. Dito sila, yung kasi dito ang palengke, dyan nila ibinababa noon ang mga isda. Ang lalaki ng isda noon. Ngayon, mga nakukuha na lang daw dito, biya. Ano ba yung biya? <laughs> Hindi ko alam yung biya. Ano ba yung itsura ng biya? Kasi alam ko dati po, ang dami po itong mga karpa. Meron pa itong mga karpa noon, yung mga tilapiyang malalaki, yung plapla. Basta ang dami dito mga iba't ibang klaseng isda nung araw eh. Ngayon parang wala na. Kasi parang tingnan nyo, punong-puno na ng ano, ganun, no, yung mga, ang tawag doon, yung sa, parang taniman nung ano, nung mga suso. Ano ba yun? Yung ano, taniman ng tahong. May tahong ba dito? Yung baklad, ayun, yung mga baklad. Kasi nung araw po, alam ko yung mga baklad na yan kasi kami nung araw, lumulusong din po ako dito sa ganito. Dito kami naliligo nung araw. Tapos kasi noon ay sa ano ako graduate kasi nung ano high school sa fisheries. Aba eh kami pinalulusong pa dun sa ano sa fish pond na ang daming linta.
<laughs> Seryoso. Tapos pinaghahawan kami yan, yung mga wa- water lily. Pinahawan sa amin yan nung teacher namin doon sa piscapture. Piscapture, saka pisculture. Tapos, nako, si Maria Joseph, eh takot na takot, takot, takot ako sa tubig. Kasi may signals po ako sa tubig eh. Kaya ayokong ayoko noon, yung ano, yung pisculture. Ang kinuha ko noon, agriculture. <laughs> Agriculture. Kasi, kasi ayoko lumusong sa tubig kasi takot nga ako sa linta. May mga linta. Ah, meron namang ano, oh, isang ano, pusa. Ang daming pusa dito. Hello, Ming. Ang daming pusa. Ayun, oh. Na, nagtatakbo. Mailap ang mga pusa, leche. Ano ba yan? O siya, sige na ka, mga kumare ko tiga. At ito, meron pa dito, ito, oh, tingnan nyo. Meron din ako nakita dito na talong-talongan, oh. Yan, oh, talong-talongan. Nako, baka may ahas dito. Wala kayong ahas dito. Yan. So, ito po, ha, mga kumare ko tigang, ang picture natin na uh, pampaswerte ngayon na ito, ang bulaklak ng kantotay. Ito po yon. Ang pwede nyo pong gamitin po dito, yung bulaklak niya, dahon at yung pinakabuto. Yung pinaka-seeds ng kantotay. Yan. Mm. Ang bulaklak ng kantotay na amoy patay. <laughs> So, gamitin niyo po ito ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po'y gusto niyo pong manalo at gusto niyo kayo po'y maka-steve naman, makadekwat ng panalo sa mga tinatayaan po ninyo, eh maghanap kayo nito, ang buto ng kantotay, at gamitin niyo yung pampaswerte sa mga bulsa po ninyo. At mm, ang bango eh, amoy patay. <laughs> So with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. Bye, mga kumare kong tigang. Ah, tara na. Tanghali na. Mamamalengke pa ako eh. Maglakad-lakad muna tayo doon. Ah, di ba? Ang cute. Buti nilagyan na lang ng ganito ng breakwaters. Yan oh, dati wala ito eh. Wala itong rampa na to, itong parang catwalk na to. Oh. Lagyan na nila ng catwalk. O, di maganda. Naku, baka malaglag yung cellphone ko. Ako'y lalangoy pa sa tubig. Yan, oh, tignan nyo. Dito kami dati naliligo ha. Naku, oh. Nakakatakot eh. Yun oh, merong lotus oh. May naligaw na lotus. So, yan. Mm, eto, meron pa ditong ano oh, pusa. Oh, magkapatid na pusa. Hi, mga pusa! Halika kayo dito! Chichikahin ko lang kayo, huy! Ha? Leche kayo eh. <laughs> Halika kayo rito, chichikahin ko kayo. Ano bang latest ngayon, ha? Anong mga marites ngayon? Ah, tingnan nyo, mga kawawa yung mga pusa, oh. Magkakapatid siguro to. Mga bagong anak eh, oh, maliliit. Nasaan ang ina ninyo? Ha? Nasaan ang ina nyo?
Ah, oh. Siya, sige na mga kumare kong tigang. At ako'y, ano, mamamalengke muna. Ah, ito pa, oh. Yan, ang mga, ano, ito, oh, yan. Ito po ang bunga ng kantotay. Yan, oh. Yan, ang bunga ng kantotay. Pagkaya na hinog, ganito po magiging itsura ng buto niyan. Yung pinakabunga niya. So, ito. Kapag ka ito po ay natuyo, ito ang ilalagay nyo sa bulsa nyo para kayo po ay makaakit ng swerte sa pagsusugal. O, di ba ga? So, yan. Try nyo yan, ha, mga kumare kong tigang. O, sa sige na, mga kumare kong tigang, at ako'y alis na. Nako. O, ayun pa yung isa, o. Tingnan nyo. O, tingnan nyo, ayan, o. Hello, Moret. Ah, mailap. May mga pusa dito, leche. Sige na.
Darna!